Hawak, hawak.
Yo, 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 yo.
Unya, unya laang.
It doesn't matter who you are, bitch! Yeah!
Yeah, you picking iho. Wag video, puta! Puta. Wag kayo magmura.
Kulit!
Wag kayo magmura, uy. Tangina naman.
Ang sarap ni Marquia.
Lupit naman. Parang tanga lang.
Yeah! Yeah! Kami nagsama-sama
Dirty pal, dirty pal.
D J
Pare, pogi.
kami ng mga kaibigan.
Ay, sige, sige, sige.
Hindi ko alam
Try dyan na lang, Brad. Dali, try, try.
Yo!
One, two, three, four, yo!
Atin munang tala munang talakayin nangyayari sa Pinas. Taon-taon na lang puro lupet ang dinadanas. O bakit ganito ang nangyayari sa mundo?
Hey, D J One!
Sobrang makasalanan na ba ang lahat ng tao? Pakinggan nyo ang kwento atin munang balikan.
D J
Mga trahedya na sa atin ay dumaan, pati ang bayan ng Real unti-unti na winawasak ng malalakas na hangin at pati alon sa dagat. Kaya't huwag nang magulat sa lahat ng nangyayari. Matay ating imulat sama-sama ng magsisi sa maling gawain na ang akala natin tama. Kaya palaging alak ang ating tinatamasa.
Tagay muna, kapatid. Tira na ulit.
Tagay ka na. Nagtagay ka na kanina. Hello! Nagtagay ka na kanina?
Puta, ba't ako? Puta na ka!
Papadal. Ay, puta naman si Ninyo. Hindi man ininom yung alak. Soft drinks lang. Ayan o. Oh. Ang ininom lang nga. Ininom yata yung soft drinks eh. Ay, si yung rin.
Nasaan na yung tagay ko?
O, Nito, mamaya ka nga. Wala pa, malayo pa.
Sa magmumukha niya eh, parang pogi.
Ayo.
Aksaya sa oras yun. Sayang sa oras. Buray, buray mo yan. Buray mo.
Sama pare, baka malubat tayo.
Hindi yan, maganda na yan.
Wala tayong pang click-click.
Ayan.